Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. At tanghali na pala. Ngayon po ating masasaksihan kung paano gumawa ng codex si Inel Magana from College of Agriculture. Yan, first year. Anong subject po yung iyong ginagawang kodigo? Ha? Uy.
Try go.
Try ko ba yan? Tingin nga. Okay.
Kailangan ka
It's too dry when the pericarp. Ah, botany ito. Tingnan po kung gaano kaliit ang font ng kanyang sinusulat para tipid sa espasyo, sa papel at para madaling itago. Yan, dito si Abot. Nasa yung kodigo Abot. Abot, nasa yung kodigo mo?
Wala ako, di ko ba?
<laughs> Go po. Ayun, ito.
Alam niyo, wag niyo ugali mag-codec, tumanggahin na lang.
Ayan, ito po yung kodigo ni Abot. Nasa sobrang liliit din ng ano ay. Sulat. Hindi ko mabasa. Ang tanong kaliit. Yeah.
Good luck na lang sa akin gumagamit ko yan.
Kasyang-kasya sa sapatos. Oo, Abot pang College of Agriculture. Maungudigo.
Kaya dala boy ko niyo.